Yo, what's up mga boss? Good morning, magandang umaga sa inyo lahat. Welcome naman sa ating vlog mga boss. Siyempre si Boss Jack, babalik. Tayo mga boss, si LUKBO ngayon ay may sakit uli. Trouble si LUKBO mga boss, trouble. Trouble ni LUKBO mga boss, ano. Walang aircon. Dito sa kanan, malamig. Dito. Dito sa kaliwa, wala. Dito wala, walang aircon. Sa kanan lang yung may aircon mga boss. Kaya trouble si ano, LUKBO, may sakit naman uli. So ito may job order na tayo mga boss, ayan o. Ayan, job order natin, local, ayan. Tapos palinisan natin yung filter. So ayan si LUKBO mga boss. Trouble na naman si LUKBO, may sakit. Yung mga damit ko sinampay, dito ako natutulog yan. Hindi ako natutulog mga boss. So siyempre akyatin natin sa taas mga boss, tingnan natin. Ayan, may gumagawa sa taas eh. Tingnan natin yung mga gumagawa sa taas. Ano? Patay? Ayan mga boss, nasa taas oh. Yung aircon. Nangyari? May patay na blower? Saan? Ha? Dalawa? Kaya pala ayaw. Kaya mga boss oh, ayun yung blower. Ayun yung patay. Ayan. Patay yan mga boss. Dito, okay ah. Walo. Walo yung blower mga boss eh. Apat-apat. Dalawa yung patay. Ayan o, doon sila. Ayan. Ito, ayan o. Kaya hindi gumagana yung aircon. Sa kaliwa. Sira na? Ha? Sira na? <coughs> Ay, palitan?
Sira na yung blower ko mga boss. Ayan o. Dalawa yung sira. So papalitan. Papalitan. Dalawa. Isang ano naman, isang